Sagittarius, tignan natin kung ano ang mensahe para sa'yo. Keep in mind na ito ay general reading lamang, so hindi lahat ay makaka-relate. So be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and palike na din po ng ating video. At sa mga nais pong mag-avail ng ating private readings, ng ating Evil Eye Amulet Necklace at ng ating T R's Bracelet, makikita nyo po yung link sa description box. Tarot Intentions by Aliana Reys, okay? Tignan po natin. Pwede rin po kayong manood ng inyong other signs, Sun, Moon, Rising, and Venus para sa mas kumpletong mensahe. And also, this is timeless reading. Kung kailan nyo po mapanood, pwede pa rin po kayong makaresonate, okay? Energy, we have secret accounts. Ayan, ano tong mga secret accounts na to? Pwedeng ito ay sa social media. Ayan po, yung iba sa inyo. Meron ba kayong racket sa social media, Sagittarius? Ayan po, pero pwedeng ito ay very, ano lang, sabihin natin, discreet. Discreet to sa mga tao nakakakilala sa'yo. Depende yan sa content ninyo. Ayan po, or yung iba sa inyo kasi ayaw nyo ng maraming issues. Okay, pwedeng sinisikreto nyo to. Kunwari, vlogger yung iba sa inyo. Bakit? Kasi po, pwede na, alam mo na, ang una mong mga magiging bashers is yung mga <laughs> nakakakilala sa'yo. Kaya po, yan tinatago po ninyo, ano. Mm-mm. Yung iba naman sa inyo, could be, you have secret accounts talaga, secret uh, Facebook accounts. Kasi pwedeng nasasakal yung iba sa inyo towards your person. No, parang laging nakabantay. Yan, wag, ka, wag lang kayong papahuli, Sagittarius. <laughs> Tingnan natin. Okay, iba naman sa inyo could be ito ay hindi social media accounts, kung hindi po. Some of you, ito ay bank accounts ninyo na sinisikreto po ninyo towards sa inyong family. Bakit? Kasi pag nalaman, hinihingi lahat. Ah, hingi ng hingi. Hindi pala lahat. Hingi ng hingi. Hanggang sa maubos ang laman. Tingnan natin. Okay, energy po sa paligid. Kamusta naman ang energy sa paligid mo, Sagittarius, ngayon? So, we have ten of Cups. Ayan, marami namang mga tao sa paligid mo na sobrang saya nila, fulfilled naman sila sa life. So, ganun, parang hindi ka rin naman nila naaabala. Hindi mo rin naman sila naaabala, ganyan. Mm, may kanya-kanya kayong mga pinagkakaabalahan in short sa buhay. So, masasaya po ang mga tao sa paligid mo. So, pwedeng naha, na ano ba yun? Nai-influensyahan ka rin naman nila. So, yung iba sa inyo, kaya mas lalo pa kayong nai-inspire towards, di, towards dito sa inyong mga ginagawa. Blessing for today, we have the Fool. Meron tayong Ace of Wands.
Okay, and meron tayong Two of Pentacles. Blessing ito, ayan po, kasi pwedeng yung iba sa inyo, ayan nga, di ba, kung meron kayo ditong uh, secret accounts or kung anumang accounts ito, pwedeng may perang, may malaking perang papasok sa inyo dito, which is pinaghirapan nyo po ito, ha. Makita mo na, uy, sulit pala yung, sabi natin, yung nilaan mo na oras, yung pagod mo, yung paulit-ulit mo na ginawa dun sa ano na yon, 'di ba? Dun sa isang bagay na yon. So, sulit pala siya. Ito po ay pinaghirapan ninyo, ha. Oo. So, pwede pang tumaas yung inyong kikitain. So, some of you nga kasi, basta nyo could be nagbablog kayo. So, pwedeng may nag-viral dito na videos ninyo. Mm-mm. Meron naman dito, pwede po na, yan, kung meron kayo mga katransak, meron kayo dito mga accounts. Ayan po, tuloy-tuloy yung pasok ng pera sa inyo ngayon. Meron din dito, pwedeng nagbabalak kayong mag-travel and pwedeng matuloy na to. Mapagtuunan nyo na siya ng pansin. Ano na, ano yun, yung parang ma-finalize nyo na siya na kung tutuloy kayo, tutuloy talaga kayo. Uh, and you have the budget na rin po. Tingnan natin. Okay, yung struggle mo naman. We have the sun. Struggle, <laughs> pwedeng yung struggle mo ngayon. Kasi may good news na nangyayari sa'yo. So, yung iba po sa inyo, ayun, pwedeng hindi nyo naman siya masikreto. Diba? Parang hindi ninyo mapigilan yung sarili ninyo na i-share. So, ingat-ingat lang kayo dun sa bagay na yun, ano? Kasi, pwedeng maging blockages mo to. Diba? Ito yung maging dahilan kung bakit pwedeng hindi to matuloy. Kasi na-share mo sa, kung hindi man sa social media, kunwari sa isang tao na i-share mo, eh yung isang tao pala na yun, akala mo friend mo talaga yun. Akala mo natutuwa siya sa mga achievements mo. Yung iba nga sa inyo, kahit sister or brothers po ninyo, pwedeng hindi naman natutuwa sa mga achievements ninyo. Kaya ingatan nyo talaga na magkwento sa kanila. Even your parents, di ba? Kunwari yung parents mo, oh, happy sila sa'yo. Pero pwedeng nakikwento nila dun sa isa mong kapatid or sa, ano niya, sa relatives mo na meron palang inggit sa'yo. So, yun. Ingat-ingat po kayo, no, na mag-share dito ng mga good news sa life ninyo. Because yun yung pwede ninyong maging struggle. Four of Swords. Yun. Ang struggle pa nung iba sa inyo dito is meron po dito, no, Sagittarius, na nakokontento kayo sa kung ano yung mayroon kayo ngayon. Pwedeng sabihin natin, sige, ikaw kasi appreciated mo to eh. Pero pag titignan kasi siya ng ibang tao, di ba, may nasasabi sila, oh, si Sagittarius, ano na, okay na sa ganong buhay. Pero kasi dun ka masaya. So, bakit siya nagiging struggle para sa'yo? Though, hindi mo naman siya kailangang ipaliwanag sa ibang tao. Pero kasi yun yung gusto mong gawin. Gusto mong ipaliwanag yung nararamdaman mo. Kaya ka nahihirapan. Okay, kaya tuloy napapatanong ka sa sarili mo, tama ba yung path na tinatahak mo? Uh, masaya ka ba talaga? Napapatanong ka tuloy ng ganyan. So, wag mo na lang dibdibin yung mga sinasabi ng mga tao na yan sa paligid mo. Yan. Mm-mm.
Meron at meron pa rin kasi, though mas malakas naman yung energy na maraming masaya sa buhay nila at hindi ka nila pinapakailaman kasi may kanya-kanya nga kayong uh, pinagtutuunan ng pansin, pero meron at meron pa rin pong may mga nasasabi. So, iilan lang naman yan. Kaya huwag ka dun masyadong mag-focus para hindi ka rin mahirapan at hindi rin mabother yung energy mo. Check natin yung money energy mo. We have justice. Ayan, mukhang may pipirmahan kayong kontrata dito. Ang ganda. Or may magbabayad na sa inyo ng utang. Or kung may nag-loan naman dito, ayan po, ma-approve siya. And marami sa inyo talaga, you're very transparent sa sarili ninyo ha, pagdating sa inyong kaperahan. Or if you have partner, if you have husband or wife, very transparent kayo. Kaya mas lalo pang nagbo-bloom yung inyong kaperahan eh. Kasi pwedeng sa importanteng tao talaga sa life ninyo, hindi kayo nagtatago ng pera. Diba? Hindi kayo nagdadamot. Yan. Sa family talaga ninyo, kunwari sa asawa nyo, ganyan. Kaya tuloy-tuloy din po yung blessings para sa inyo. Kasi alam ni universe na hindi kayo nagdadamot, no? Kaya mas lalo pang nag-grow yung money ninyo. Tignan natin, pagdating naman sa career, we have the Hermit. Diba? You're very focused pagdating talaga sa career mo. Tsaka ayan, masikreto talaga yung iba sa inyo. Kung before, lahat sinishare ninyo towards your family, yan. Hindi lang yung mismong, ano ha, yung sinabi nyo lang. Even money, nagsishare din yung iba sa inyo. Pero natuto na kasi, ngay- kasi kayo ngayon eh. You know. Na nalaman mo, Sagittarius, na pag naghirap ka pala, eh wala palang tutulong sa'yo. Kaya ngayon, pwede po na ayan, tahimik na lang kayo pagdating sa inyong career. Even yung trabaho mo ngayon, kung lumipat man yung iba sa inyo ng trabaho or kung ano man na yung pinagkakakitaan ninyo, hindi nyo na talaga dapat i-share talaga. Mm-mm. Kasi tatanungin lang kayo, uy, paano ba makapasok dyan? Turo mo naman sa akin. Di ba may mga nagtatanong ba sa inyo ng ganyan? Oh, tuturo nyo nga, sige, tinuruan nyo. Tapos kayo pa yung nasisi pag hindi natanggap. Hindi ba? So, tahimik na lang talaga kayo. Ayan, manahimik daw kayo dito pagdating sa career nyo, mag-focus na lang po kayo. Sa business naman, if you have business, hmm, ang ganda oh. Ang ganda ng energy mo pagdating sa business. So, yung iba po sa inyo, pwedeng meron na kayong, meron kayo talagang business, pero pwedeng meron pa po kayong ibang pinagkakakitaan pa, which is yun yung dapat hindi na malaman ng ibang tao. No, kasi baka utangan na kayo dito, sabihin ang yaman-yaman mo na, Sagittarius. So, ayan po, ang ganda rin ng kaperahan ninyo pagdating dito sa business. Mag-grow pa po ang business ninyo. Tataas pa yung sales. So, kung ngayon, pwedeng feeling mo hindi pa kayo medyo nakakabawi pagdating dito sa sales, ayan po, makakabawi kayo. Meron kayong ano dito, Uh, pwedeng isang kliyente lang pero magsasanga-sanga siya. Okay, so pwedeng ire-recommend kayo nung isang kliyente na yon towards sa iba pa niyang mga kakilala. At yun, yun na yung simula na makakabawi po kayo. Tignan naman natin energy pagdating sa love life. Energy po pagdating sa love life ni Sagittarius Spirit Guide. We have the Devil. Ayan, tignan natin. This is a toxic energy, pero kasi may pagbabago. Okay, so pwedeng nagbabago yung person mo. Okay, or yung sabi natin, dati toxic na toxic yung energy ng relasyon ninyo. Ngayon, pwede po na mas nagmamature na kayo parehas. Okay, ah, walang sumuko kasi dito. Oo, sabi natin, di ba? Ang toxic ng person mo, pwedeng may mga bisyo siya before, pero natigilan niya yon. Kasi gusto niya mismo yung pagbabago. Pero pwedeng nandun pa rin naman siya sa healing stage, no? Pakonti-konti lang yan. Unti-unti lang. Hindi naman minamadali. Pero nandun kasi yung suporta mo. Sagittarius, ayan. Nagtutulungan talaga kayo dito ng person mo. Iniintindi niyo yung isa't isa. Hmm. This is a happy family, a stable family, stable income. So, ayan po. Nalampasan nyo. Meron kayong nalampasan dito. So, pwedeng isa po yan sa mga natut- ituturing or tinuturing ninyo na blessings na hindi po kayo bumitaw sa person ninyo, sa asawa ninyo. Kasi worth it siya. Ngayon, nagtutulungan na po yung iba sa inyo. Mm-mm. So, hindi lang ikaw yung naka-experience ng success at nakaka-experience ito kung hindi yung buong pamilya mo. I mean, nagbe-benefit dyan yung mga anak po ninyo if you have kids, if you have children. Diba? You know, walang sukuan dito. So, parang highs and lows talaga yung, yung relationship ninyo. Pero, yun nga, nalagpasan po. So, you're very thankful din talaga sa sarili ninyo, sa partner ninyo, sa asawa ninyo na hindi po kayo sumuko. Yan. Yes, moving forward ang energy dito. Meron nga dito, ayan, pwedeng magpapakasal na. Oo. So, ayan po yung mensahe para sa iyo, Sagittarius. Maraming maraming salamat. Mag-iingat ka po always and more blessings to come.